Ba sa'yo na
Wala naman, kumbaga parang unbothered lang dahil wala, nangyayari talaga yung mga gano'n, hindi natin maiiwasan yung mga tao magsasabi ng mga hindi magaganda, lalo na hindi nila naiintindihan kung ano talaga yung mga totoong nangyari.
Anong Tatawid ko lang 'to. Although may mga after nung incident na sabi mo nga hindi naman ikaw yun, na-hack yung TikTok mo at that time. Pero parang may mga gumagawa ng anong tawag sa gano'n, yung nag, ah, gumagaya na ibang mga aktor?
Meme or A I. Ah, nag oo, par
Parody, oo, dun.
Oo.
Anong feeling mo dun, nakakapanood ka na ba or nakarating na sa kamalayan mo?
Parang may may nakita na ako, oo.
Ay, ano yung sino yung nakita mo?
Ah, 'wag na lang natin pangalanan.
Oh, sige. Pero anong ano mo, anong naging reaction mo?
Well, ano, um, na ang reaction ko lang dun, um parang alam mo yun, napakaimportante pala ng bawat comment, bawat sabihin ng isang tao, totoo man o hindi. Napakalaking epekto niya sa mga ibang tao, lalong-lalo na hindi alam kung ano yung konteksto talaga kung ano talaga yung totoong nangyayari.
Oo.
Siyempre nagulat
Nagulat ka rin nun?
Na na maging gano'n ka big deal talaga yung
siyempre.
Pero
ano.
Oo nga, eh, hindi ko akalain na, "Oh my God, gan'to na kaliit."
naging katawa-tawa na lang, 'di ba? Dapat nagpakita ka rin ng abs kasi.
Oo, ayaw mo ba ayaw mo magpakita ng abs din din?
Wala, eh, wala, eh, binubuo ko pa, kulang pa, eh.
So, wala kang abs.
<laughs>
<laughs> Wala kang abs ngayon?
Wala, wala pa.
Ayun. <laughs>
Pero ano 'no, nag
Dahil siyempre lahat may may freedom para mag-comment, lahat may freedom para sabihin kung ano man yung opinyon nila, 'di ba? So, well, kailangan siguro mag-ingat na lang sa susunod, mag-ingat sa mga sasabihin, lalo na kung talagang di mo rin talaga alam yung konteksto ng totoong kwento.
Saka baguhin ang password.
Ay, baguhin mo daw.
Ayan, bago tama 'yan.
Binago mo na ba?
Oo.
Ah, may isa pa akong